Yay! Ito ang mahabang parang. Yan. Mahaba talaga siya, pero parang mahaba rin. Ganun. Pag napunta ka dito, mahirap siyang bikein, pero madami nagbabike din. Kaya parang mahaba lang talaga siya. Basta parang lang, huwag mo na ako intindihin. Ayan, parang mahaba. Diba? Para siyang letter U na parang hindi. Kaya nga parang eh, kasi hindi siya sigurado. Okay? Bye-bye. Andito kami ngayon sa mahabang parang Angono Rizal para mag-drone. At gagamitin namin yung drone first time ngayong umaga kasi gabi namin siya ginagamit tsaka dun sa city. Bumabangga kami sa mga wire, mga banderitas na nandun. Ngayon itatry namin kung gaano kaganda ang shot ng drone. Pero, pero, huwag niyo kami judge dahil first time namin gagawin to. Kaya let's go!